Guys, samahan niyo po ako at namalengke po tayo ngayon. Hipon, maya-mayang isda, napa cabbage. Ano ba to? Yung pampababa po ng dugo. Ano bang tawag dyan? Katuturay. Katuray, pampababa raw po ng dugo. Pero parang nakaka-high blood naman pag laging ganyan yung ulam. At ito pa po, pakbet. Para sa aming pananghalian, lasuna, kamatis, syempre hindi mawawala. Bawang, tsaka sili, pampasarap sa aming lulutuin. Tignan niyo po guys, oh, yung binili ko pong hipon, 12 pesos po yung isa, napakamahal. Yung 700 ko po, lumipad na walang pakpak, parang bula. 12 pesos ang isa. Bumili lang po ako ng 5 peraso para sa aking gagawing shrimp garlic spicy sauce. Tignan nyo po, yan po yung aking pagluluto. Huwag nyo pong itapon yung ulo. Halu-haluin nyo lang po hanggang pumula-pula. Ganyan po. Ganyan din po yung ginawa sa inyo ng mga jowa nyo nun. Hinilo-hilo lang nila kayo. And then, namula-mula na yung mga pisngi nyo. Este, hinalo-halo po pala. Mali. Pasensya na po kayo guys. Sa aking camera, sobra po kasing gumagalaw. Wala pa po akong pambili ng CP stand. So, tanggalin nyo lang po yan, yung ulo niya. And then, huwag nyo pong itatapon kasi pwede pa po nating isahog yan sa ibang putahe. Yes, <laughs> ibang putahe. <laughs> And then, yung kumukulong mantika po, ilagay po natin yung na food processor na hipon. Ay, pasensya na po kayo ulit. Gumalaw po yung aking camera. Ayan. Bali, pinood processor ko na po yan. Halu-haluin nyo lang po ulit. Hanggang pumula po. Matalsik po sa mantika kaya ingat-ingat din po kayo sa paghahalo mga guys. Sige po, halu-haluin nyo lang po hanggang mamula-mula yan. Hanggang mag-brown-brown pala. Hindi pala pupula-pula. Sorry guys. Yan. Halo-halo lang po hanggang mahilo. Este hanggang mahalo pala ng maayos. Yan. Ganyan lang po. Halo-halo. Halo-halo. And then, pagkayari po niyan, isusunod naman po natin guys. Pag nakita nyo pong napula-pula na po yung hipon, isusunod po natin ngayon yung na-food processor din pong bawang at saka sili. Na-food processor ko na po silang lahat. Di ko na po pinakita sa inyo kung paano ko ginawa. Basta po ganun, pinood processor ko na lang. Yan, nilagay ko na po yung bawang tsaka sili na na-food processor. Yan po. Halu-haluin nyo lang din po hanggang gumandang texture po niya. Gumanda ang kulay, ganun.
Ayan, halo lang po kayo mga guys. Grabe, pag natikman nyo to mga guys, sobrang sarap. Baka hanap-hanapin nyo, baka pati jowa nyo, makalimutan nyo mga guys. Yan, o di ba po, gumanda-ganda ng kulay niya. Ay, pasensya na po pala kayo sa aking kawali. May itim-itim, wala pong pambili ng bago eh. Yan, sige po, halo, halo lang po ng halo. Hanggang gumanda po ang texture niyan. Hanggang maging okay na po yung kulay niya, mag-crunchy-crunchy ng konti. Yan, sige lang po, haluin nyo lang po. Antayin po nating mamula-mula. Wow, masarap to guys. Sige, halo lang po ng halo. Hanggang mamula-mula po. Wow! Ayan na po guys ang kalalabasan ng ating shrimp garlic spicy sauce. Pwede na po yan sa ating